Heh, naman kasta tubing. Ganyan ang bata. Tinutulungan ako na mag-aspirator. Oh. Okay, tignan nyo, ganyan. Oh. Okay, para malinis na, ganyan. Lagay mo na, ah. Ganito lang, oh, ganyan lang, oh. Alay, ganyan, ganyan mo lang, alay. Mga ganyan. Boswa, mapagpalang gabi sa ating lahat. So, nandito po tayo sa aking lilinisan. Oh, pero may tao pa. <laughs> Kasama ko si Francis Parisian, may baon pa siya. Okay, let's go. Tara na sa loob. Ayan, oh. Ay, mga kaparisian, nandito na. Kumakain na si Francis Parisian, na nagutom siya. Nabisinan nga nag-taekwondo. Okay, siya kaki, aglinis ako na. Ta, uston to naman pas. Kaya kita nyo na eh. Basit mo lang lilinisan. Konti lang naman ito. Ito sa susunod na. Pag isang buwan lang yan. Minsan lang sa isang buwan. Oh, tignan nyo. Ang mga nga talaga, mabisinan. Alam nyo na mo dyan, bag mo. <laughs> Basit ti paginawan. <laughs> Sangsangkalita. <laughs> Ay. Ginawa mo lang basit, ah. No, kwa, awan ti maibagbaga ti nababa yan. Basta, sabon. Sabon mo lang basit mo ta. Tano awan garud ta na didag agungo mo ta, ay. Dos mo, dos mo, tano nga mabasa. Hindi kakit. Oh. Kami dry. Hindi nabati nga kaduana. Dry mo lang nga basit, kasta mo lang mo ta. Dala amin. Hindi mo narugit. Stone. Maswasos lang. Dala amin. Ang malapos ta na. Basta lang. Siyempre, ang mawawa na ti trapo, ah, nga namaga ta ilagay mo, tano, no, na nalinis. Basta, diskarte na. Ito pa rin siya. Stone. Ay. Ilapit mo nga, anak. Ganito lang, oh. Ganyan lang ang paglinis. Eh, ganyan ka lang.
Oh. <laughs> Meron na akong kwan ngayon na taga-video. <laughs> Linis parparaw paw. Kamsa lang. Okay. Okay. Basta lang, ta nalinis mo. Nyaw, naman, kasta tubing. Ganyan ang bata. Tinutulungan ako na mag-aspirator. Oh. Okay, tingnan nyo, ganyan. Oh. Okay, para malinis na, ganyan. Lagay mo na, ah. Ganito lang, oh, ganyan lang, oh. Alay, ganyan, ganyan mo lang, alay. Mga ganyan, mga ganyan, ganyan, para matuto. Sa taas dito. Dito at saka dito. Alay. Bilisan mo. Kamsa, continue kamsa. Baglapag ay, ma'am. Kanyaw, nagpintas pay ta aspirator na ni. Ruwinta ko naman. Ta aspirator. Okay. Yan lang. Ito lang mga ti linisan. Ika, puro tape. Basit lang, mga kaparisyan. Maliit lang ito. Oh, ganyan. Doon sa kabila na. Ito. Yan. Dos mo, dos mo para hindi mabasag yung ilaw. Tanay, ta di data paguntan. Maminos nung sweldo natin, ah. Ni. Kaparisyan yung inspirator na para kwan, sigurado. Baka para pa, kaya na, nalinis mo na eh. Kaya na, mate. Kaya na mga mo na eh. <laughs> Siyempre, nabuntog pa ito, binggarawd. Nalinis na eh, mate. Tayo nyo na eh. Nalinis. Mga kaparisyan. <laughs> Nalinis mo. Aspirator garud, di nalinis. Aspirator na, panalaw. Good. Patalikod ang pang pinagmap, tano ka. Ano nalinis, mga kaparisyan. Salaan. Trabaho dito, eh. Ganito lang. Simple. Hindi lang, oh. Pinagmap. Ta, kukunti lang naman. Okay, nalpasan ang mga kaparisyan manay. Agrubrubatan. Agrubrubot kami ta mapanak pa di bangir manay. Punta pa ako sa kabilang bangir, mga kaparisyan. Kaya, oh, hanggang dito na lang yung vlog natin ulit. Merci beaucoup, agyaman, nalpasan.